Hello guys, hello morning. Ayan. <clears throat> Good morning po. Hello, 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 hello. Ayan nga po sa mga ka-viewers ko dyan, ka-vloggers ko, sa mga followers ko dyan, good morning. Andito po tayo sa sunset. Ayan o. Nasa sunset po tayo. Ayan. Ayan po. Baraiban muna tayo. Parang hindi ko nakikita. Ayan. Good morning, good morning. Ayan po.
Pray kita, sana maubos lahat ng paninda mo.
Good morning guys. Ayan po, oh. Ayan po yung araw. Good morning. Ayan.
Ano pangalan mo nga? Mana,
At ayun nga po yung ating mga kasama. Ayan po sila, naliligo. Naliligo, naliligo. Ayan po sila.
wala, nasira lang yung isa sasakyan namin kahapon ng umaga.
Ayan po sila. Marami po.
Pero hindi nahulog sa bangin.
Ayan. Ayan, ayan. Nagbibideo ako. Nagbibideo ako. Nagbibideo. Yan, ito po yung ating mga magagandang kasama. Si Lorena, si Pam, si Cora, si Ate Da, si Bel. Yan. Good morning, good morning. Ayan po, nandito po tayo sa may arawan.
Parang ano yan, Kawai That's Entertainment, ganun lang.
Ayan po, ayan po, ayan po. Good morning, guys. Ayan, dami po yan. At eto nga po si, at eto nga po si Maka Pedro. Ayan. At eto nga po si Intoy. Ayan, dito po tayo. Gala-gala mo po muna tayo, gala-gala, guys. Ayan, madilim, madilim. Sobrang dilim, dilim, dilim. Good morning, guys. Good morning. Ayan, good morning po. Good morning po sa inyong lahat. Ayan, maganda pong umaga. Nandito po tayo sa nagpapaaraw. Ayan. Good morning. Good morning po. Ayan po. Nandito po tayo sa ano, nagpapaaraw po tayo, nagpapaaraw. Magandang umaga. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, dito nga po tayo. At talaga nga pong napakaganda ng sunset. Sabi nga yan, andito tayo sa ano ng araw, pagsikat ng araw. Ayan po. Good morning guys. Andito po tayo sa Rams Beach. Ayan, dito po tayo mag... At eto nga po, dito nga tayo sa banana boat. Kunyari, naka, naka-banana boat tayo. Ayan. Ayan, o di ba?
O, di ba? Good morning, good morning. Welcome po. Salamat po sa mga viewers ko dyan, sa mga followers ko po. Shout out dyan sa inyo, Nini. Ayan, Julie, shout, shout out sa mga anak ko, sa mga apo ko. Sa boss ko, boss. Good morning. Ayan, huwag magalit. Bawal magalit. Ayan, good morning. God bless po. God bless po sa inyong lahat. Ayan po. We love you.